Hala ka, nasa gubat na si Nanay Lorna. Ingat at baka may ahas. Oh, ano yan? Ayan yung mga nakabitin sa mga kahoy. Bulaklak po yan sa Manila. Paninda na sa Manila. Hindi kagaya dati na bulaklak ng gubat. Ayan. Ang kukuhanin mo dyan, Nanay Lorna. Yan yung ginagawa nilang luya dito. Yung para siyang, ano, naka, ano sa ulo ni Nanay Lorna. Ah, baka po ba yung mga yan o saging? Ayan, maraming mga bulaklak sa Pilipinas, sa Manila, na sa ano, mga damo sa gubat. Ayan. Ayan. Yan talaga ang maganda sa gubat. Ayan. Ay, tanim na lang pati na yung kahoy. <laughs>
Nanindot ta, oy. Tanawa, sir. Nindot, oy.
Yan. Napakaganda po nito.
Bakit itinapon? Sabing maganda, sabay tapon. Ayan. Pati yung mga yan, yung hawak mo, Nanay Lorna, dalhin na.
Ayan oh, yung mga bulaklak sa mga hotel. Ayan. Saan ka pupunta? <laughs> Mahulog ka dyan. Itong nanay na to.
Gimato, gipaak na ako, gimato. Oh, ikapoy na ako gitan og bulaklak diri sa kalasangan. Guys, wa gyud akong <laughs> makita. Gamay na gyud, tanawa kang sir, puti na iyang mata dito sa ubos. <laughs> Ahay. Apit nagmaligid dito sa naipangpang dito sa ubos.
Sige nang daldal.
Pag-amping lang diha, ah.
Basta Nanay Lorna, sige nang daldal.
Yo, buwak man on. So, di anu.
Ayan na. Oh, asan na kayo? Saan na si Nanay Lorna? Ayan, ano yan? Uy, mamaya na mag-chat. Nasa buki ay gubat kayo. Ay, dahan-dahan. Wait, yun na nga, dahan-dahan. Aray. Nasaktan yata.
Okay karon, okay karon, okay karon, okay karon.
Aray.
Ano sa diri? Ha? Nakuha sa ugat?
Sakit kaayo. Agay, agay, agay. Ay, ayaw, ayaw. Hinay lang ko. Sir, sakit kaayo.
Na ano yung paa niya, ala ka, Nanay Lorna.
Na-slide.
Na-slide. Diri na po na ako, anak ko, anak ko.
Ayan na, ayan.
Gay, agay, ayaw guniti.
Suway daw, suway daw, lako.
Ay, agay.
Ha?
Ah, dili pwede.
Tindog lang, tindog.
Eh, di ko gid makatindog.
Hop, hop, hop.
Di ko makatindog.
Ay, sa lingkod sa na.
Pirting sakit.
Asa sa na to?
Agay, agay.
Buti walang linta.
Ayaw kuan guniti, sir. Eh, sakit kayo.
Ba yung
Ikaw muna lang.
Diri lang.
maliliit na linta na para sa
Relax, relax, relax.
Diri lang.
gubat.
Agay, agay, agay. Kuda ko.
Nadalinta si Nanay Lorna, mga kababayan.
Kawawa naman.
Tapos,
Agay. Ayaw gid mo kuan, sir. Agay. Ay, ayaw gid gunit kay ay. Sige ka gunit-gunit sa akong tiil. Grabe gyud na sakit oh.
Tingnan mo, ma. Tingnan mo.
Tanawa oh.
Oh, ano yung buto niya, oh.
Agay. Sakit kaayo. Perting sakit agay. Di na ko gid makalakaw, sir.
Teka muna, Nay. Teka muna.
Dapat talian na lang.
Paggawa muna natin siya kay Buko.
Yung nakagarlan, itali na lang dyan sa paa niya tapos lagyan ng ano, yung kahoy.
Tapos, ano nang gagawin natin? Meron kayong ano, shion?
Magbukas mo sinin paano mo.
Yan. Hawakan mo, Dong. Dito, dito, dito.
Ay, ang pagarabi ko nito eh. Kay, ay, ang pagarabi, perting sakit ah.
Sige, sige. Alsa, alsa.
Uy, ako ra mo gunit kay para dili ko makuan ba matando. Gay, hinay lang, sir. Eh, sakit kaayo. Ginoo ko. Gay, eh, perting sakit ah, uy. Tanawa di ko muuban, giuban ko ni sir, di ko gid muuban gani. Ah, tanawa oh.
Kasi kahapon nag-usap tayo nga magsama tayo. Tapos ngayon,
Abi nako gyud na kanang dili gyud makilid imong kuan sa bulaklak, tanawa oh.
babaho na lang ito.
Adi ko gyud makatindog.
Sige, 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 sige. Ng tsinelas ni nanay.
Naging kasalanan na ni Pekeng Bombay.
Hawakan mo ito.
Kawawa naman ang Lorna.
Alsa, alsa si nanay.
Tanda, matanda.
Ay, Ginoo ko.
Yung,
Agay,
ito,
sir.
Buhatin na lang.
ano mo ito, itayo mo itong isa. Dito, alsa mo.
God! Oh! Agay.
Itayo ng isa.
Agay.
Sa makakapaa. Teka, teka muna. Eh, upo muna, upo muna si nanay. Sige. Hawakan mo dito, dito dong.
Agay.
Hawakan mo dito lang. Teka muna.
Agay. Sir.
Madulas man din.
Nakapun, sir, nataning dito na ano, sir.
Isa may muna. Ano mo?
Sakit kaayo, sir.
Yung bulaklak natin.
Sakit kaayo, sir.
Na, mag-ingat din yung mga kasama.
Ano natin?
May babae kayong kasama, mag-ingat din.
Tanawa gyud, sir. Nakapasan sa ako, di ko muuban ganyan. Sige lang kalimuban sa ako, ah. Sir.
Ayan, may pasan na kayo ngayon na Lorna.
Malupit ka, sir. Wala yun, masamot na akong tiil, sir. Ay!
Ayan. <laughs> Dapat naka-short din kasi si Pwekeng Bombay.
Ay, ito.
Ayan. Saan na yan kayo dadaan? Saan kayo dumaan kanina?
Yung bulak natin, kunin.
<laughs> Natatawa pa yung kumukuha ng video. <laughs> Naligaw na.
Yung bulaklak natin. Nasaan na hindi
Ayun, hahanapin pa ang bulaklak.
Meron pa doon. Kunin mo po.
Natatawa yung kumukuha ng video.
Ay, ako dito.
Anak, <laughs> nasabit pa.
Teka muna. Pumulong ka. Dito, dito.
Ngayon. <laughs> Mamaya si
Nasamot na po na akong tiil, sir. Ay, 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 ay. Ay, ay.
Oh, dito, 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 dito. Malapit na.
Ay! Nasamot na po na akong tiil ba?
Diretso na lang natin ito doon sa ano, Paquibato.
Ay,
Himilayan niyo ang nanay niyo, Lorna.
Ipahilot siguro na ito na.
Kawawa naman.
Up na lang na eh.
Ayan, uupo na yan sa bahay.
Oh. Muna ka na eh.
Ako ang tanawon, sir. Ako, sir.
Sige na, try na. Sige. Kaya, Nay. Kaya. Oy, Nay! Ayaw, di ba?
No, nasakyanan.
Dili na yun sakit.
Ha? Nangatig na siguro ka.
Nangatig ko kita.
Ano?
Ah, tanawa.
Ikaw ba?
Ah, oh.
Nakuha ka!
Tanawa, oh. Paso-paso ko kayo. Atik-atik.
Kikapoy na ba ako pasano mo na eh?
Kapoy na kayo basta sa ako. Nagatik.
Tikra ko.
Kapoy bayag sabihin na.
Tawag yun, oh.
Rampa, pag rampa, rampa, pam, pam, pam. Rampa, pam, pam, pam. Ah, nangatik ra gyud si nanay, mga kababayan. So,
Wow, nindota oy. I love
artistahin ka talaga, Nay. Pinaghirapan mo ako.
Ah, nahirapan na ka. Kaya ba nag-inom ko si mo ani kong kuyog? Karon, nahirapan na ka nagpasan sa ako ah.
Si nanay kanina, mga kababayan, ayaw sumama. Sabi, dito lang ako kasi maglinis muna daw siya. Sabi ko, madali lang tayo doon, mga 2 oras lang. Kaya napilitan si nanay maglakad doon. So pagkatapos tuloy yun, naisahan tuloy ako ni nanay, mga kababayan. Binuhat ko siya hanggang doon sa dulo. Paakyat dito. Tapos nadulas-dulas pa kami. Ikaw, Nay, huwag mo nang ulitin yun, ha?
Ay, guwap. Ayaw kay basta mo bangko ka na gyud kay.
Magpababa na po kasi ako.
Ako na po nagpababa kay di ko makalakaw kay naay limatok. Kanang yun na.
Saan ka sa limatok?
Kanang yun atik-atik ko si muha kay daghan man limatok das kalasangan.
Kanang akong alimatok, di ka mahadlok.
Ah, basta dako gyud ah. Wow, ninduta oy. I love you. I love you too.
Wow, ninduta oy. I love you. I love you too.
Wow, nindota, oy. I love you.
Wow, nindota oy. I love you.
Wow, nindota, oy. I love you.
Wow, nindota, oy, I love you.
I love you too.
So yun, mga kababayan, magpapaalam muna kami. Abangan niyo ang part 2 namin, mga kababayan. Magkuha pa kami ng badyang. So, tara na, Nay. Magpapaalam na kami. Bye-bye na tayo. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye din.